Kumusta sa'yo? Uh, napapansin mo da minsan yung parang sa sobrang gusto mong lumago, lalo na sa spiritual life mo, eh parang mas lalo ka lang napapagod. Yung tipong ginagawa mo naman lahat ng tama, pero parang, parang may kulang pa rin. Paikot-ikot lang ba?
Oo, relate ako dyan.
Meron kang mga material dito na um, parang ang ganda ng tanong eh. Paano kung yung susi, hindi pala yung mas todo pang effort? Paano kung ang kailangan ay mas malalim na pagtitiwala sa banal na Espiritu? Pag-usapan natin to, tingnan natin. Kasi unang punto dito, madalas daw natin na pagkakamalan na paglago yung, ano, yung dami ng nagagawa natin. Yung parang checklist, di ba? Nag-pray, check. Nag-Bible reading, check. Nagsilbi, check.
Oo, yung parang performance ba?
Yun nga, performance trap ang tawag dito. Pero, teka, may sinasabi sa Galatia three three na parang, parang ang tindi eh. Nagsimula kayo sa Espiritu, tapos na yon tatapusin ninyo sa pamamagitan ng sariling sikap. Parang, huh? Mali yata yung focus.
Tama. At dyan, dyan pumapasok yung um, crucial na distinction. Kasi ang pundasyon daw talaga, based dito sa sources mo, wala sa kakayahan natin. Nasa kapangyarihan mismo ng banal na Espiritu. Pansinin mo yung verb sa two Corinto three eighteen, tayo ay binabago. Passive.
Ah, oo nga no, hindi binabago natin sarili natin.
Exactly. May iba, may mas malakas na kumikilos yung espiritu. Siya yung parang ano, makina ng pagbabago. Pero hindi ibig sabihin nito, eh wala ka nang gagawin, parang magic lang.
Hindi pala, okay.
Hindi. Ito yung magandang term, divine human collaboration. Pakipagtutulungan. Tulad ng nasa Filipos two twelve thirteen. Sabi, isagawa ninyong inyong kaligtasan. Pero kasunod agad, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa ninyo.
Ah. So may effort pa rin tayo, pero siya pala yung nag-e-enable.
Oo, siya yung nagbibigay ng gusto at ng kaya. Kumbaga parang sayaw. Siya yung lead, tayo yung sumusunod, hindi tayo yung nagtutulak.
Ang ganda nung sayaw, nagustuhan ko yun. At para mas klaro pa, may dalawang image dito na ginagamit eh. Una, yung ano, yung magpapalayok at yung luwad, Jeremiah eighteen.
Ah, classic yan.
Oo, tayo raw yung luwad. Ang halaga natin, hindi kung gaano tayo kaganda o kaporma ngayon, kundi yung potential na mahubog tayo ng magpapalayok ng Diyos. Ang power, nasa Kanya, wala sa putik.
Hmm.
Makes sense.
Ah, oo.
Yung pananatili.
Yun.
Manatili kayo sa akin sapagkat kung hiwalay kayo sa akin, wala kayong magagawa. Sobrang linaw, no? Yung bunga, yung pagbabago yung character, hindi daw pinipilit ng sanga na lumabas.
Resulta lang siya.
Resulta lang ng pagiging konektado sa puno. Dumadaloy lang yung buhay, yung sustansya, hindi pinipiga.
Kaya, ang laki talaga ng shift sa mindset na kailangan dito. Mula sa susubukan kong mas maging ganito para mapalago ako, papunta sa magtitiwala ako sa Espiritu na tulungan akong maging ganito habang nananatili ako sa kanya. Nakukuha mo.
Oo, gets ko. Yung isa parang ikaw yung bida, yung isa kasama ka lang niya. Tama. Mula sa performance papunta sa participation. Pakikilahok sa gawa ng Espiritu. At ito yung tinatawag na grace-driven effort. May effort pa rin, pero hindi na yung nakakapagod na parang ikaw lang lahat.
Kasi may biyaya ng gumagalaw.
Oo, parang may tulong, may alalay. Udyok ng biyaya, hindi na lang pure willpower mo.
Paano kaya to sa practical, ano, sa araw-araw?
Well, hindi naman daw kailangang komplikado. Sinasabi dito, um, subukan mo maglaan ng oras na tumahimik lang. Hindi para humingi o mag-recite, kundi para lang makinig. Ano kayang, ano kayang bulong ng Espiritu?
Hmm, active listening sa kanya.
Oo. Tapos, kapag may naramdaman kang parang nudge o tulak, yung maliit na ideya na, uy, tulungan mo si ano o magpatawad ka na o magpakumbaba ka dito, subukan mong sundin agad, imbes na i-dismiss o pag-isipan ng sobrang tagal. Yun daw yung mga maliliit na yes sa pakikilahok.
Mga maliit na hakbang ng pagsunod.
Yun nga. At ang ganitong klaseng pamumuhay, ayon dito, yun yung nagbibigay ng lakas na hindi basta-basta nauubos, pati creativity, pati katatagan, lalo na pag may challenges.
Grabe, ang linaw nga. So, kung ibuod natin, yung pagbabagong spiritual na hinahanap mo, hindi pala ito solong proyekto, hindi siya nakasalalay lang sa'yo. Parang nga siyang sayaw, gaya ng sabi mo kanina.
Oo, isang collaboration.
Isang pakikipagtulungan sa banal na espiritu. Siya ang lead, siya ang nagbibigay ng energy. Yung pagod na nararamdaman mo, baka nga, baka sign na yon na sinusubukan mong sumayaw mag-isa.
At siguro ito na lang yung iiwan nating tanong sa'yo para pag-isipan mo. Paano kung ang pinakamakapangyarihang bagay na magagawa mo para lumago ka ngayon ay hindi yung paggawa ng mas marami, kundi yung pagsuko ng mas marami sa kamay nung magpapalayok? Ano kaya yung magandang huhubugin niya sa'yo kapag nagtiwala ka ng gano'n?